Ayan guys, I'm back! Ayan, lulutuin natin ang cup noodles, hindi lang yung um, binubuhusan natin ng hot water. So ayan, pasasarapin natin yan through our vegetable. Ayan, cabbage, carrots, and yung ating bell pepper. So ayan, lutuhin na natin. I-share ko sa inyo ang masarap na recipe ng Indomie na yan. So, intro, pasok! Ayan, mag-start na tayo guys magluto guys. Ayan, so gisa-gisa lang natin ang ating sibuyas. Then, ilalagay na natin yung ating vegetable. So yan guys, lagay na natin yung ating carrot. Next guys, itong ating bell pepper. Halu-haluin. Next, itong ating repolyo. Ayan guys, maglagay tayo ng paminta. Kunti lang. And ilagay na natin yung mga seasoning niya guys. Ayan. Saka yung ating dry vegetables. And itong ating chili. So yan guys, mag-a-add tayo ng konting water pangluto natin mamaya doon sa ating noodles. Ayan. Ayan, mag-a-add tayo guys ng oyster sauce para masarap. So yan, pwede na natin ilagay yung ating cup noodles. Ayan. So ayan, ihalo-halo na natin guys yung cup noodles para maihalo sa ating vegetables. So yan na guys, luto na yung ating cup noodles. So mag-plate-plating na tayo at i-boil ko lang yung kanyang uh, pang-dekorasyon nating egg. So lalagyan natin guys ng egg yan. So yan na guys, mas pinasarap, mas malasa at mas healthy na ang ating cup noodles. Ayan, gawin nyo na lang guys. Ayan, gayahin nyo na, napakasarap ito. Ayan, thank you for watching.